Hello guys, ayan, isang trahedya po yung nangyari dito sa ating babuyan. Nadatnan ko na lang na tatlo na yung namatay sa mga baboy po natin. Sobrang, sobrang hirap, sobrang sakit kasi ang laki ng ginastos ko sa kanila. Tapos ngayon halos silang lahat hindi na kumakain guys. Nadatnan ko tatlo yung patay. Ayun, maghapon kami na maghuhukay para paglibingan itong tatlo guys. Ito sila oh. Ito yung isang boar ko guys. Si Pacquiao. Wala na. Tapos si Onyok. Yan yung isang boar ko, si Onyok. Grabe ang sakit. Diyan na siya oh. Tapos si Kalbo guys, hindi na rin kumakain. Yan din, hindi na rin kumakain. Mga anak pa yan. Grabe, sobrang, sobrang sakit guys. Ito, pati itong mga to, may buntis yung mga yan. Hindi na kumakain. Ito may anak. Yan, hindi na rin kumain guys. Problema kung dami pang anak niya. At ito. Ito, medyo hindi na rin inuubos yung pagkain nila. Ito guys, patay din oh, tatlo. Ito medyo okay pa yan. Pero hindi ko alam kung ano siya, mahawaan. Diyan siya namatay kasi eh. Grabe yung puno nating kuwan oh. Puno nating mga baboy dito guys. Yan, wala nang matitira. Hindi ko alam kung paano ako makasurvive nito. Sobrang kuwan no, nanghihina na ako guys. Hindi ko alam kung paano gagawin ko. Kawawa sila oh. Yan oh, parang may sintomas siya ng ASF. Nagbabayolet yung balat niya. So, yan, hindi lang kumain ito ng mga 3 days na guys. Ganyan na sila. Bagsak na kagad. Ang bilis. Yung mga biik natin, okay pa naman sila. Pero hindi ko alam kung maapektuhan pa din sila guys. Ayan, marami pa tayo. 21, 2, 4, 6, 7, 28.
28, 30, 30, 31, 34 pa yung kuwan natin, biik natin guys. Sobrang madami. 34 tapos itong plus 19. So mahigit 50 guys yung biik natin. Pero alam ko walang matitira dito kasi yan nga, pag tinamaan tayo ng ASF, sobrang hirap. Yan guys, ang hirap pa magkuhan nito, maglibing. Pa isa-isa, sobrang pagod. Ito, alanganin na ito guys. Oh. Wala na. Hindi na kuhan yan. Kahit ito. Pero try natin. Ito guys, magaganda yan, oh. Pero hindi ko alam. Baka mayayari din to guys. Grabe, laki ng gastos ko dyan. Sobrang masama sa pakiramdam. Halos wala na ng lakas. Sobrang hirap. Ito ang lalim na tong kuwan namin. Lalim na nitong hinukay namin, pang tatlo na yan, oh. Hindi na namin pagsasama-samahin. Yan guys, ganyan kalalim. Pagkakasya namin yung tatlo dyan. Maghapon namin na hinukay na yan. So malapit nang matapos. So magbubuhat na kami. Hindi ko alam bukas baka hukay ulit. Ang hirap. So kung ASF sana siya, pwede natin sanang i-request na patulong tayo sa munisipyo. Pero hindi ko alam kung paano. Yun guys, maglibing na kami. Tatlo. Hirap pa itong buhatin, dadalawa lang kami. Wala pa yung kasama namin. Ito muna unahin namin yung pinakamalaki. Yan guys, hilahin namin na yung isa.
Yan guys, nipasok namin yung isa. Dalawa pa. Dalawa pa. Ito guys yung pangalawang boar, si Onyok. Ang laki din yan. Wala na, wala na akong hanap buhay guys. Pagod pa maglibing. Yan guys, nipasok na namin yung dalawa. Meron pang isa.
Nangko.
Ito yung pangatlo guys. Oh, grabe. Isang araw, tatlo. Baka meron na naman bukas. Hirap. Yan guys, tatlo na yan. Huwag kang sasabay para <laughs> makaapat din. Grabe. Tinatawa na lang guys yung kuan na, yung sobrang pagkalugi. Almost 2 years na inalagaan ko tapos ganito lang oh. Oh. Paalam. Thank you sa serbisyo, Pacquiao and Onyok. Ito din ang anak ng isa ito oh. One time siya nanganak. Paalam. Yan. Tabunan na namin guys. Videoin natin para makita na natabunan po. Sobrang hirap. Yan. Maghapon namin na hinukay yan. Ah. Daming lupa. Lalim yan, baka mga 2 meters yan, ano, mahigit. Ah, 2 feet. 3 feet. 3 feet hanggang baywang.
1 meter, 1.5.
Tapos ang laki, tatlo sila dyan guys. Wala, puno yung babuyan natin pero maubos yata lahat. Sayang.
Pangalawang beses na ito guys, na na-ASF tayo. Ito, makita mo talaga yung sintomas niya. Pagod na. Wala pang trabaho na, wala na pang kabuhayan. Grabe. 2 years. Nilagaan ko itong mga boar. Ngayon dyan na kayo. Katatapos ko lang na namatayan ng nanay, pati mga alaga namatay pa. Yung tatlo dyan nakalibing guys. Dalawang boar tsaka isang inahin. Ay, saglit ka pala, ilagay ko yung mga bote dyan sa ilalim.